Hi mga kaluto, tara magluto tayo ng sweet and chili fish fillet. Let's go! Una, syempre maghanda tayo ng ating mga ingredients o sangkap. Sunod, lagyan natin ng asin ng isda, paminta,
Wow!
itlog, lamas-lamasin hanggang manuot ang lasa. Sa isang mangkok, maglagay ng cornstarch, asin at paminta. At tapos, pagkatapos nun, ilagay natin ang minarinade nating isda. At tapos, hindi pa yon, kukut natin ang isda hanggang sa makuberan ito ng buo. Ready natin ang kalan, kawali, painitin ito, at maglagay ng mantika. Kapag mainit na ang kawali, ilagay na natin ang ating fish fillet. Hayaan natin maluto hanggang ito ay sa mag golden brown. At syempre, habang hinihintay natin maluto ang ating isda, pwede nyo i-like and share ang aking video. At syempre, pag na-like and share nyo na ang aking video, lagi nyo na ang mapapanood ang aking mga content. At syempre, balibalik na rin din natin ang ating piniprito para ito'y di masunog. At habang niluluto ko ito, naalala ko yung santol na niluto ko. Parang ang sarap iterno nito. Kung di nyo pa napanood yun, nasa video list ko lang yon. At ayan, luto na ang ating pinirito. Hanguin na natin! Sa same kawali, magigisa tayo ng sibuyas, bell pepper, halu-haluin hanggang sa umamoy. At tapos, habang nagigisa tayo, pwede kayo mamasyal sa plaza. Joke lang po! At syempre, nire-ready ko na rin ang ilalagay nating sweet chili from U F C. U F C, baka naman!
Wow!
Ituloy lang natin ang paghalo hanggang sa maluto. At tapos, ilalagay na rin natin ang ating pineapple tidbits. Ituloy-tuloy lang natin ang ating paghahalo para ito hindi masunog. At habang hinahalo natin to, kumuha ko ng paminta para ilagay dito. At syempre, pag naglagay ka ng paminta, maglagay ka rin ng asin. At tara, tikmi!
Yummy!
At tapos, ilagay na natin ang ating piniritong fish fillet. At halu-haluin hanggang sa makover ang ating fish fillet. At syempre, hayaan lang natin maluto-luto ng konti. At habang hinihintay ko maluto, kumuha na ako ng pinggan at para ito'y sandukin. Tara! Sandukin na natin!
Wow!
Mmm, yummy! Ang chalap-chalap! Amoy pa lang! At syempre, for finale, pe-present ko na sa inyo ang aking nilutong sweet and chili fish fillet. Tara! Kainan na! Let's go!